Nakapasok na ng Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na binabantayan ng PAGASA. Wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa, pero nagdadala ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa ang Easterlies at ITCZ. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na parehong nagdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa ang Easterlies at Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Umiiral ang easterlies sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas, habang ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ naman ay umiiral sa Mindanao at lalawigan ng Palawan. Base sa PAGASA, nakapasok na sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na binabantayan ng PAGASA. Pero wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 23 to 29 degrees Celsius at nasa 70% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 30 degrees Celsius at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang tsansang uulan. 25 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 70% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 90% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa 22 to 27 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 80% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 19 to 26 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 40% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:43 ng umaga at lumubog ng 6:16 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.